Parang fairy tale, dream wedding ni Zeinab Harake at Bobby Ray Parks Jr. tampok sa bagong vlog. Walang kapantay ang kilig at emosyon sa pinakabagong vlog ni Zeinab Harake matapos niyang ibahagi sa publiko ang ilan sa mga pinaka-espesyal na sandali ng kanyang dream wedding kay Bobby Ray Parks Jr. Sa video na ito, pinasilip ni Zeinab sa kanyang milyon-milyong subscribers ang engrandeng selebrasyon na para bang direktang hinugot mula sa isang romantic fantasy. Mula sa kanyang eleganteng wedding gown hanggang sa mismong pagbigkas ng kanilang heartfelt vows, bawat eksena ay punong-puno ng emosyon, pagmamahalan, at saya. Makikita sa vlog ang mga mata ni Zeinab na nagniningning sa tuwa habang si Ray ay hindi mapigilang maiyak sa harap ng altar. Lalo pang naging makulay ang kasal sa presensya ng kanilang mga mahal sa buhay, kabilang na ang mga anak ni Zeinab na tila ba buong puso nang tinanggap si Ray bilang bahagi ng kanilang pamilya. Hindi rin napigilang kiligin ng mga fans sa intimate moments ng dalawa, mula sa kanilang slow dance hanggang sa sweet na bulungan pagkatapos ng kasal. Sa dami ng pagsubok na pinagdaanan ni Zeinab sa nakaraan, maraming netizens ang nagsabing, "Finally, she found her forever." Sa bawat luha ng kahapon, dumating na rin ang tunay na saya ngayon. Zeinab at Bobby Ray, ang inyong kwento ay patunay na sa tamang panahon, darating din ang taong tunay na magmamahal, tatanggap at mananatili. Ang inyong kasal ay hindi lang isang engrandeng selebrasyon, kundi isang simbolo ng panibagong simula, puno ng pagmamahalan, respeto at pamilya. Nakakatuwang masilayan kung paano kayo nagsama, hindi lang bilang mag-asawa, kundi bilang magulang at partner sa buhay. Naway manatili kayong matatag sa lahat ng panahon at laging piliin ang isa't isa sa bawat yugto ng buhay. Sa inyong mga mata, nakita namin ang pag-asang kahit anong hirap, may kapalit na ginhawa at tunay na pag-ibig. Congratulations, Mr. and Mrs. Parks. Mabuhay ang bagong kasal.
Maraming salamat sa panonood ng aking video. Kung nagustuhan ninyo, huwag kalimutang mag-subscribe. Kita-kits ulit sa susunod.